Apin niya kuku Angka hangka mga pagtaltalawang kat apin nga ag ikwa mo da gidam gam mo Ayy niya basol kuya oh, Panawang kan Kung guys ni panawan na kun eh ag bag baklutan Naumuman na um kun takina lukumag hmm. mong hindi ka magandang <laughs> Nagdakkal nga parikot. Apo. Ah, parikot ko takin halong mag magma Di ka magami nagdaydayitan ko. Diyan <laughs> nagparesta ko siya. Sa so magkabay na nga tabuksit mo, mate. <laughs> di pa nila ito ta da baby di unag si ka kumata. Takit tinagyan natin ito siya mo. Ape da kita pungpungan mo alam pa yung mate. Una, nanu daw ko. Ne, ito sa, sa lalaki na guys na duwa. Oo. <laughs> uh -huh. Okay. nya pai tala bagas mahala ka bagas kecara pinggan pinggan mahala ka ini ni detoy pai ti kam kami na na listo itu itulog ka Anang, kagurupan apa? Ini sih kata pengen anggar. Ini mau panen guys nih kita nyow. Hai, nasi belikan, make a twin. Ayo bangkan, ayo bangkan.